Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong daily horoscope para sa Pisces ngayong Enero dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't lima, habang sumisikat ang araw sa araw ng Biyernes, Enero dalawampu't apat. Maglaan ng sandali upang salubungin ang araw na may bukas na mga braso. Huwag kalimutan na ang kosmos ay naghihikayat sa iyo na magpahinga at magmuni-muni sa iyong tendensyang maging masyadong mahigpit sa iyong sarili. Sa buhay, hindi laging madali ang magpatawad sa sarili, kaya't ang mga ganitong araw ay nagsisilbing paalala na ikaw ay tao lamang. Tandaan na ang enerhiya na dala mo sa bawat gawain ay nakatali sa iyong mga emosyon. Kaya't ngayon, habang nagsisimula ang araw, maglaan ka ng oras upang yakapin ang iyong sarili at maglakad na may malumanay na puso. Ang pagtingin sa iyong sarili ng may kabaitan at pag-unawa ay isang mahalagang hakbang upang magpatuloy sa pag-unlad. Kung minsan, ang pinakamatinding kritiko na mayroon tayo ay ang ating sarili, kaya't mahalaga na baguhin ang pananaw at magpatawad sa ating mga pagkukulang. Sa araw na ito, ang dalawampu't lima Li Lunar Day, ang universo ay nag-aanyaya sa iyo na namnamin ang kagandahan ng kasalukuyang sandali. Payagan mong bigyan ang iyong sarili ng biyaya upang pahalagahan ang bawat detalye ng iyong kapaligiran, mula sa pinakamaliit na bagay hanggang sa mas malalaking disenyo ng buhay. Ang pagiging ganap na kasangkot sa bawat karanasan ay magbibigay daan upang mabitawan mo ang mga bigat na dala mo at mapagaan ang iyong espiritu. Maaaring may mga alalahanin kang daladala mula sa nakaraan, ngunit tandaan na ang mga ito ay mga aral at hindi mga pasanin. Kung ikaw ay matutong magpatawad at tanggapin ang bawat sandali, mas madali mong maikikilos ang iyong buhay patungo sa mas magaan na daan. Kapag inilaan mo ang iyong oras upang maging buo sa bawat karanasan, napapansin mong mas marami ka pang natutuklasang magaganda sa iyong paligid. Magandang pagkakataon ito para magnilay at magpasalamat sa bawat momentong dumadaan sa iyong buhay. Habang ang buwan ay kasalukuyang nasa Sagittarius, maaaring mapansin mong ang iyong isipan ay napapaligiran ng mga pilosopikal na ideya at malawak na mga pagninilay.
Ang posisyon ng mga bituin ay nag-aanyaya sa iyo na tuklasin ang mga paniniwala at konsepto na magbibigay ng inspirasyon sa iyo. Hayaan mong dumaloy ang mga malumanay na kaisipan habang nagsusumikap kang maghanap ng karunungan mula sa loob mo at pati na rin mula sa iyong paligid. Ang enerhiya ng buwan ay nagsisilbing gabay upang maghanap ng mas mataas na pag-unawa at linaw. Ang mga tanong na pwedeng pumasok sa iyong isipan ay maaaring magbigay ng mas malalim na pananaw hindi lamang tungkol sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga tao at sitwasyon na bumabalot sa iyo. Ang mga ganitong pagkakataon ay mahalaga dahil ito ay magbubukas ng mga pinto ng oportunidad sa iyong personal na pag-unlad. Isang magandang araw ito para mag-explore at magtanong ng mga malalalim na katanungan na magtutulak sa iyo patungo sa mas mataas na antas ng kaalaman. Habang nagpapatuloy ang araw, piliin mong magdesisyon ng may layunin at pakay. Ang bawat hakbang na gagawin mo ay magsisilbing hakbang patungo sa isang mas makulay at mas fulfilling na karanasan. Ang bawat desisyon mo ngayon ay magiging isang hakbang na magdadala sa iyo sa mas magaan at mas maginhawang buhay. Napakahalaga ng bawat sandali, kaya't yakapin mo ang magic na ngayon at tuklasin kung gaano ka-empowering ang pakiramdam ng pagtutugma ng iyong puso at isipan. Ang mga simpleng desisyon, tulad ng pagpapatawad sa iyong sarili, ay may malaking epekto sa iyong buhay. Maglaan ng oras upang magpasya ng may malasakit, at tignan mo kung paano nagiging magaan at puno ng pagmamahal ang iyong araw. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang na ginagawa mo ngayon ay isang hakbang patungo sa mas matagumpay at mas masayang buhay. Isipin mo na parang ikaw ay isang ilog na dahan-dahang dumadaloy. May mga liko-liko at malalaking bato sa iyong daraanan, ngunit alam mo na sa bawat liko, ikaw ay lumalago. Ang iyong mga desisyon ay parang mga alon na nagdadala ng bagong lakas at mga posibilidad. Ang bawat hakbang na tinatahak mo ngayon ay isang hakbang na magdadala sa iyo patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong kapaligiran. Huwag matakot magtangka ng mga bagong bagay at magbukas ng mga bagong pananaw. Patuloy na magtiwala sa iyong sariling kakayahan, at huwag kalimutan na sa bawat hakbang, may natutunan ka at patuloy kang tumutubo. Sa pagtatapos ng araw, pag-isipan mo ang iyong mga naranasan at natutunan. Ano ang mga bagong kaalaman na nadagdag sa iyong buhay? Ano ang mga hakbang na maaari mong gawin upang maging mas maligaya at matagumpay sa iyong landas? Maglaan ng sandali upang magpasalamat sa mga bagay na mayroon ka at maglaan ng oras para sa iyong sarili. Ang mga araw na tulad na ngayon ay mahalaga upang magpatawad at magpahinga.
Ang iyong kapasidad para sa pagmamahal at kabutihan ay walang hanggan, kaya't patuloy na magbigay at mag-explore ng mga bagong pagkakataon. Ang bawat desisyon mo ngayon ay maghuhubog sa iyong hinaharap, kaya't magtiwala sa iyong mga hakbang at yakapin ang lahat ng mga bagong posibilidad na darating sa iyo. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.